Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ikasyam na bahagi. Ang Philippine-American War isang libo, walong daan at siyamnapu't siyam hanggang isang libo siyam na daan at dalawa. Ang Philippine-American War, na naganap mula isang libo, walong daan at siyamnapu't siyam hanggang isang libo siyam na daan at dalawa, ay isang madugong digmaan sa pagitan ng mga puwersang Pilipino at Amerikano na nagresulta mula sa pagtutol ng mga Pilipino sa bagong kolonisasyon ng Estados Unidos matapos ang Treaty of Paris noong isang libo, walong daan at siyamnapu't walo. Ang digmaang ito ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas dahil ito ay nagpakita ng matinding determinasyon ng mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang kalayaan. Ang digmaan ay nagsimula noong ika apat ng Pebrero, isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, nang maganap ang isang sagupaan sa pagitan ng mga tropang Amerikano at Pilipino sa San Juan del Monte, ngayon ay bahagi ng Metro Manila. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng opisyal na pagsiklab ng digmaan. Ang mga puwersang Pilipino sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo ay nagpatuloy sa kanilang pakikibaka laban sa mga Amerikano sa kabila ng kakulangan sa armas at kagamitan. Sa simula, ang mga puwersang Pilipino ay nagkaroon ng ilang tagumpay laban sa mga Amerikano sa mga labanan sa Luzon. Gayunpaman, ang mas superior na kagamitan at estratehiya ng mga Amerikano ay unti-unting nagpahina sa puwersang Pilipino. Ang digmaan ay naging mas madugo at brutal, na nagresulta sa malaking bilang ng mga nasawi sa magkabilang panig. Ang pagdakip kay Emilio Aguinaldo noong ika dalawampu't tatlo ng Marso, isang libo siyam na daan at isa, sa pamamagitan ng isang mapanghamong operasyon na pinangunahan ni General Frederick Funston, ay nagdulot ng malaking dagok sa puwersang Pilipino. Matapos ang pagkakadakip kay Aguinaldo, ang ilang mga lider ng rebolusyon ay nagpatuloy sa kanilang pakikibaka, ngunit ang kanilang kapangyarihan ay unti-unting humina. Ang digmaan ay opisyal na nagtapos noong ika apat ng Hulyo, isang libo siyam na daan at dalawa, nang ideklara ni Pangulong Theodore Roosevelt na tapos na ang armadong pag-aalsa sa Pilipinas. Gayunpaman, ang mga sporadic o kalat-kalat na labanan at pag-aalsa laban sa mga Amerikano ay nagpatuloy pa rin sa ilang bahagi ng bansa sa mga sumunod na taon. Ang epekto ng Philippine-American War sa Pilipinas ay malalim at pangmatagalan. Ang digmaan ay nagresulta sa malaking bilang ng mga nasawi, pagkawasak ng mga ari-arian, at pagkasira ng ekonomiya ng bansa. Ang mga brutalidad at karahasang naganap sa digmaan ay nag-iwan ng sugat sa kolektibong kamalayan ng mga Pilipino.
Sa kabila ng trahedya ng digmaan, ito ay nagbigay diin sa matinding determinasyon ng mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang kalayaan at kasarinlan. Ang kanilang pakikibaka ay naging inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon na ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan. Ang alaala ng Philippine-American War ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at kasarinlan. Ang kanilang sakripisyo ay isang paalala na ang kalayaan ay hindi basta-basta ibinibigay kundi ito ay ipinaglalaban at isinusulong.